Ay, maganda yan. Mm, mm. Nay Alma, yung bisita mo na nakaraan dito na naman.
Ah!
Aling Alma,
Ano? Bakit?
si Ate Bane po, nasa presinto na kulong.
Ano eh, bakit?
Eh, nahuli po kasi siyang nandukot.
Ayan na naman, Diyos ko.
Yun na nga ba sinasabi ko, di ba sabi ko magbago na kayo? Mapapahama kayo sa ginagawa nyo na yan.
Gusto naman po niya magbago. Eh, kaya lang minalas po.
Uy, pwede ba yun? Pwede pala yun eh.
Paano na? Ano na mangyayari ngayon?
Kaya po, Aling Alma, sana po tulungan niyo po siyang makalabas. Wala na po kaming ibang mahingan ng tulong.
Sir, itutuloy ko na po yung kaso. Ako po yung nanakawan kahapon.
Sigurado na ba kayo?
Opo.
Neneng B, si Bane, asan na?
Aling Alma, siya ho yung dukutan ho ni ate kahapon. Siya po yung nagpahuli.
Ano? Si Angie? Eh, kilala ko yan. Antayin mo ako sa labas, kakausapin ko lang ha.
Sige ho.
Sige. Angie!
Nay Alma!
Oh.
Bakit po kayo nandito? May nangyari po ba?
Ah, eh, wala.
May nangyari kay Elias?
Ah, wala, wala, wala. Ah, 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 ikaw talaga ang pakay ko. Buti na lang, nagkita tayo dito.
Bakit po? Ah, tungkol po ba kay Elias?
Ah, hindi din, hindi din. <laughs> Um, hindi ba nadukutan ka kahapon?
Opo, kinasuhan ko na nga yung hayop na yun eh. Ang kapal ng mukha.
Ay, eh, teka, teka muna. Eh, eh, sana ibalato mo na lang siya sa akin. Yun nga sana yung ipapakiusap ko sa'yo.
Kilala niyo yung magnanakaw?
Ay, teka muna. Mabait naman si Bane. Nagipit lang kaya naging desperado. Tsaka, hindi naman ako yung wallet mo, di ba? Baka pwedeng pag-usapan nyo na lang. Nakikiusap ako sa'yo. At saka alam mo kasi, may sakit yung tatay ni Bane. Kaya nagawa niya yon. Hindi na siya uulit. Sisiguraduhin ko.
Eh, hmm, pero...
Pakiusap lang.
Sir, maraming salamat po ah. Ay, Alma. Mm, maraming maraming salamat po sa ginawa niyong pagtulong po sa akin ha. Eh, habang buhay ko pong tatanawin na utang na loob po to.
Utang na loob. Magbayad ka.
Opo. Sige po, pag-iipunan ko po.
Hindi pera ang gusto kong ibayad mo. Maghanap ka ng matinong trabaho. Hindi lang para sa sarili mo, para sa kapatid mo. Pag nagawa mo yon, bayad ka na.
Sige po, Aling Alma. Magbabago na po ako. Pangako.
Huwag kang mangako. Gawin mo.
Di ko kayo bibiguin. Salamat.
Tara na. Kumain tayo sa bahay natin. Tara!
Sige na.